Login naman tayo sa admin and try natin. Then, dito na tayo makapasok sa device. Once makapasok sa device, punta ka sa network. Ah, status, one status. Check mo yun. So, currently, state is up. Yung state natin ng internet, yung number one is up. So, yun. Walang problema. Naka P P P O E po tayo. Okay. Tapos, one M A C address. So, dito tayo sa network. Tapos, punta tayo sa broadband settings. After sa broadband settings, dito mo ilalagay sa bandang baba. So, currently, dito yung setup. Medyo, ito yung tricky na part. Kasi dito, one enable, V LAN enable, tapos V LAN I D two hundred, N A T type, enable N A T type, port restricted, cone N A T. Tapos, enable M T U is one four nine two, I P mode, I P v four, I P v six, one I P mode, P P P O E. Pwede kasi yan, I P O E. Then, dito ka sa P P P O E mode, maglagay ng username tsaka password. Authentication type, auto. Connection trigger, always on. Then, click apply once na ano, mag-okay na yan. So, expected, once na mag dito sa one I P mode, naka P P P O E. Okay. So, ganito lang pag-scan yung setup. Kaya medyo tricky rin yung ano, pag-configure ng P P O E. Okay. So, ito yung sample ng P P P O E configuration. Dito ka lang sa network. Sa route settings, wala ka nang gagawin. So, more on broadband settings. Okay. So, yan yung, yung i-fill up mo sa broadband settings. At least kitang-kita. Okay. So, you need to log in the admin account para masapasok mo yung broadband settings. That's it.